Okay, mga ka-Oyod Boxing Fanatics, this is it, no? Ito na yung promise natin ni Mercy. So, personal natin to, no? Personal natin to at walang sponsor to, ah. Personal talaga to. Dahil natuwa tayo sa buhay ni Mercy. So, Mercy, ito yung binili ko na bag para sa'yo. Para okay. Nagustuhan mo ba, Mercy? Ready ka na ba? <laughs> Ito na yung isa sa mga tulay sa pangarap mo sa buhay na inilista mo lahat. Okay, siya talaga yung inaano ko. So, ito na yon. Piraso to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 pesos. <laughs> Mga ka-Oyod Boxing Fanatics, meron tayong bibilhan na bata, no? Yung sinabi ko, pamili tayo ng bag at school supplies para sa batang ito. So, deserve sa bata nito na bilhan ng school supplies kasi wala nga silang pambili. So, mamaya, ipapakita natin sa inyo. Ito na napili natin bag para sa kanya.
Na.
Okay guys, babayaran na natin to sa dito nga sa cashier. So, nabili na natin yung dapat bilhin natin para kay Mercy. At ito na yon.
Section 4 to the counter, please. Section 4.
Bili na rin tayo ng bag para sa kanya. So, at least, kumpleto na yung ano.
Testing.
Yan lang, abangan nyo mamaya. Bigyan natin to sa kanya. Okay, mga ka-Oyod Boxing Fanatics, this is it, no? Ito na yung promise natin ni Mercy.
So, personal natin to, no? Personal natin to at walang sponsor to, ah. Personal talaga to. Dahil natuwa tayo sa buhay ni Mercy, ito ay ano namin, no? Medyo hindi ganun kalayo yung bahay nila, pero parang kapitbahay na rin namin. At alam ko yung kwento, no? Kwento ng buhay ni Mercy. Pasensya na, ito yung anak ko. <laughs> Mamaya ikikwento ko sa inyo ang buong story, no, ng buhay ni Mercy. Pero bago ang lahat, no? Ito, hindi na to surprise kasi 3 weeks before, ito na yung promise ko kay Mercy, no? Kasi gusto niya talaga na mag-aral, kaso hindi nga kaya ng kanyang mama, no? Na bumili ng school supplies at bag para sa kanyang pag-aaral. So ito na, no? Pasalamat tayo sa Panginoon, no? Si Lord talaga dapat pasalamatan natin. So, Mers, ready ka na, Mers? <laughs> Alam mo ba kung paano magsalita ng Tagalog?
Opo.
Ah, opo. Ay, opo. Sabi niya, opo. Okay. So, Mers, ito yung binili ko na bag para sa'yo para at least galante naman at maganda tignan. Di ba? <laughs> Hindi yung Barbie at ano ha. So, okay. Tanggalin muna natin tong ano. Okay. Bago pa yan, hindi yan ano ha, hindi yan okay-okay ha. <laughs> May ano pa yan. <laughs> Okay. So, sana Mers, nagustuhan mo ang kulay at yung bag. Okay. Nagustuhan mo ba, Mers?
Opo.
Ah, okay. Try mo. Okay. Tignan mo muna sa yung zipper, baka sira, no? At ito yung mga ano. Actually, wala na to. Yung mga resibo, wala na yan. Okay. So, ito na yon, Mers, no? Ang isa sa mga tulay sa pangarap mo sa buhay. Ready ka na ba? <laughs> Ito na yung isa sa mga tulay sa pangarap mo sa buhay na inilista mo lahat. Okay, siya talaga yung inaano ko. So, ito na yon, no? Mga kaibigan, ito na yon, no? Lahat yung inihiling niya. Lahat na na kailangan sa ano, lahat na talaga kailangan niya sa pag-aaral. Ito na, no? Mers, hawakan mo. Ano ang masasabi mo, Mers?
Salamat po.
Salamat po. Okay. Parang nangingiyak ka na, Mers, ah.
At syempre, no, isa sa mga tulay rin, no, para sa kanyang pagsusulat, 'di ba? Siyempre, tulay ito sa pangarap ni Mercy. Ito yung gagamitin niya sa pagsulat, 'di ba? Sa kanyang pag-aaral. So, ito na yung ano, Mers. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 pesos. <laughs> Okay, Mers. So, yung hiling mo na 10 na notebook, ayan na. Pero ang ginawa ko, okay lang ba sa'yo, Mers? Iniba ko yung kulay.
Opo.
Ha? At least, kasi yung ano, math, English, at least ma-identify mo, no? Iba't ibang kulay, di ba? Ayan. Di ba? Okay ba?
Opo.
Ano masasabi mo, Mers, sa mga bashers natin? Nagsasabi na wala daw kwenta si Oyod Boxing Fanatics. Ano ba masasabi mo sa kanila?
Salamat po sa inyong lahat.
<laughs> Salamat po sa inyong lahat. Okay. Salamat ha. Salamat, sabi niya. Salamat daw, no? Ilagay natin to sa ano, Mers. Gusto ko, i-ano mo eh. Isuot mo to eh. Ilagay mo to sa bag. Okay. Lagay natin to sa bag mo, ha. Wow, ang ganda ng bag ni Mercy, ha. Pang ano talaga. Anong grade ka na, Mercy?
Grade 6.
Yan, tamang-tama. Grade 6. Pang grade 6 talaga tong ano ko, pinili ko. Oh, di ba? Very, very ano. Pero, siguro bukas o pangalawang araw, baka makapunta kami sa bahay ninyo, mapakita namin yung situation ng ano ninyo doon, ha? Yung bahay ninyo. At least mapuntahan ka namin, ha? At makita rin sa mga viewers natin, ha? Ah, ito pala silang ano, Mercy, yung bahay nila. Baka sabihin nila, scripted to, ginawa ni Oyod. <laughs> Okay, scripted ba to, Mercy? Totoo to o scripted?
Totoo.
Totoo. <laughs> Okay, sige, suotin mo, Mers. Gusto kong suotin mo to. Gusto kong, ano talaga. Oh, ito, Mers. Ayan. Ah, ang ganda ni Mercy. Ah, wait muna, Mers, ah. Okay, kasi naawa ko sa batang ito, mga kaibigan. Kasi naulila to sa kanyang ama. Tapos yung kanyang, di ba nag, ano rin? Nang asawa ng ano ulit yung mama mo?
Ah.
Mers. Ah. So yun nga, okay. Sige, talikod, Mers. Talikod, Mers. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ni Mercy. Ah, tapos ito, Mers. Yan mo. Ah, di ba? So, okay na, Mers.
Ready ka na sa pag-eskwela? Ready ka na sa pag-aaral? Ha? Ready ka na? So, kailan yung pasok mo?
July 29.
July 29. Kala ko next week na. Next 2 weeks now? July 29. Okay. Okay, Mers. Mangutana ko nimo ah. Pero kaya ra nimo magtagalog. Okay. Mers, kung makatapos ka sa pag-aaral mo, ano yung gustong kurso mong kukunin?
Teacher.
Teacher. Bakit teacher?
Sila ang nagtuturo sa atin ng pagbabasa at pagsusulat.
Kasi sila, yes, tama naman, di ba, Mers, na sila yung nagturo sa atin, no? Na magbasa at magsulat, di ba? So, actually, yan, maganda yung pangarap mo, Mers, no? So, ang kailangan mo lang, magpatuloy. Okay? Magpatuloy sa pag-aaral, ha? Patuloy ka sa pag-aaral, ha? Okay, andyan na yung ano, mga kailangan mo sa pag-aaral. Ang sayo na lang, ang gagawin mo ngayon is patuloy sa pag-aaral, ha? Pagbutihan mo ang pag-aaral, Mers, ha? Kasi yan lang talaga ang isang susi sa mga pangarap mo, di ba? Kung malaki ka na, tapos makakuha ka na ng, makatapos ka na sa pag-aaral, ano ba yung plano mo para sa pamilya mo?
Tutulungan. Tutulungan.
Tutulungan. Yes, yun, maganda, Mers, no? So, yun nga, gusto mo makatapos sa pag-aaral kasi nga gusto mong makatulong sa kapatid mo at mama mo, magulang, di ba?
Magulang.
So, Mers, natuwa ka ba, Mers, sa binigay sa'yo?
Opo.
Actually, isa lang akong instrument, Mers. Si Lord talaga dapat pasalamatan natin, ha? Sa lahat. Lalong-lalo na dyan. Yan, di ba? So, ano lang yan, Mers? Isang maliit na bagay lang yan, no? Blessings, kung sa baga. Pero I'm very happy, no? Masaya ako, Mers, na nakapagbahagi ako sa iyo. Yan. Kasi ako, natuwa ako sa buhay mo. Sa kwento ng, it's, ano, hindi man madali para sa iyo, pero yun nga, natouch ako sa kwento ng buhay mo. Eh, nakita ko naman na deserve ka na bigyan ng, ano, ng ganyan, di ba? Kasi gusto mo talaga makapag-aral. Pero ang problema is, hindi kayang matustusan ng magulang mo ang mga pangangailangan, di ba? Sa pag-aaral, di ba?
Lola.
So, ano yung masasabi mo, Mers, sa lahat ng viewers ngayon?
Salamat sa lahat ng viewers.
Sa